Sa mga estudyanteng interesado sa science at hindi pa nakabibisita sa planetarium, hindi nyo na kailangan pang maglakbay para makita ito. Isang digital mobile planetarium ang inililibot sa iba't ibang paaralan sa Pilipinas. Balitang hatid ni Jam Sisante.
Kung dati dinarayo ng mga estudyante at mahilig sa siyensya ang mga planetarium, ngayon mismong ang planetarium na ang pwedeng ilagay sa mga paaralan. Ito ang Skyxplore, ang kauna-unahan daw na digital mobile planetarium sa Pilipinas.
Instead of bringing the students to a field trip, we will bring the whole activity inside the school.
Sa loob ng dome na maaaring itayo sa gym o anumang malaking open space ng paaralan, makikita ng malapitan ng mga planeta at constellations. Ipapaliwanag ang katangian ng mga planeta at bituin sa paraang madaling maintindihan ng mga bata. Mapapanood din kung paano nagsimula ang mundo.
We are using the latest digital equipment. It tells you, gives you information real time, on real time. With Skyxplore, if it's cloudy outside, if it's a rainy day, stormy night, you can still see the actual heavens by going into the planetarium and just indicating the date and your location.
Enjoy naman ng mga pumasok sa planetarium.
May mga planets po. Tapos yun po, parang nandun po kayo sa lugar na yun.
Talaga very informative at magiging interesado talaga yung mga estudyante to see this.
Maaari ring mag-solar viewing at stargazing. Bukod sa planetarium, meron ding exhibit ng mga larawan ng mga rocket at mga imahe mula sa outer space. Kasama sa exhibit yung fragments na ilang meteorites na bumagsak sa mundo. Ang ilan, tulad nito, iron, kaya medyo mabigat. Yung ilan naman, tulad nito, ay bato. Ito raw yung Allende meteorite na isang rare type of meteorite at base dun sa carbon dating ay mas matanda pa raw ito kaysa sa araw. Apat ang mobile digital planetarium na umiikot sa iba't ibang paaralan sa Pilipinas simula pa noong May 2010. Ngayon, bahagi rin ng kanilang programa ang pagturo kung paano alagaan ang kalikasan. Jam Sisante, GMA News.